70 pesos mo mga tol, pampamilyang ulam na. Ito, mas pasasarapin pa natin to mga tol. Siling haba, bawang sibuyas, tsaka repolyo. Yan mga tol, dito sa kawali, naglagay na ako ng mantika. Magigisa tayo ng bawang sibuyas. Gigisa lang natin to. At dahil gusto ko mas maanghang mga tol, iyan, nilagyan ko yan ng siling haba. Ginayat-gayat ng maliit. Optional na yan mga tol kung gusto niyo ay medyo maanghang. Tapos kapag luto na yan, ilagay na natin tong repolyo. Yan. Hayaan lang natin na nakaganyan mga tol. Tapos lagyan natin ng konting asin. Konti lang. Pampalasa. Konting paminta. Tapos konting betchin. Yan. Tapos hahayaan lang natin ganyan mga tol. Takpan lang natin. I-steam lang natin yan mga tol. Haluin lang natin ng isa to mga tol. Babalikan din lang natin. Tapos pwede na natin ilagay yung ating pinakapampalasa. Yan. Maganda nga nito yung half cook lang eh. At ito na yung ating pinakapampalasa. Lalagay na natin. Napakabilis lutuin. Napakamura pa. Pampamilyang ulam to mga tol. Yan, hayaan lang natin to hanggang sa maluto na yung repolyo. Tapos luto na yan mga tol. So ayan mga tol, luto na ang ating repolyo with century tuna. Kain na tayo!